ilang nga piko na piko na si Diwata, sa mga bloggers, at sa mga tao na sunod nang sunod sa kanya upang kumuha ng video or magpa-picture sa kanya. Sinabi niya, na dahil umano sa mga taong sunod nang sunod sa kanya, ay hindi na umano siya makagawa ng mga dapat niyang gagawin sa kanyang pagnenegosyo. Narito ang kanyang mismong sinabi. Naman pwede magtrabaho muna ako, hindi na ako mapagtrabaho eh di ba? May di ba sabi ko may time naman para sa interview ng vlogging, sa picture picture. Bigyan niyo man ako ng time para makakilos ako sa tindahan ko kasi mas priority sa akin yung tindahan ko. Paano ko yan ma-handle? Kung diyan na lang ako nakarap sa camera niyo. Tama po ba? Tama. Okay. Hindi ko naman si Kaso, di ko alam may nangungupit tani ko lang po oh, ng pula. Tama, tama, kasi, tama. Hindi kayo na pupunta ako diyan. Wala, nandiyan na lang kayo. Gusto niyo kayo nakarap na ako sa camera niyo. Pag hindi ka na pagbigyan, galit kayo. Sabi niyo masama ang ugali. Ay, ay nakapokus tindahan ko. Tama, tama tama, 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 Di ba po sana po may tindihan nyo ako? Naintindihan ko po kayo, support tayo po, salamat ako doon. Pero kailangan ko lang talaga kung di pakunawan nyo. Yung effort yun na gusto tayo magpapitlog. Pero kasi nga, sa camera na lang ako aharap, sa inyo na lang, wala na akong magagawa. Paano lang tindahan ko? Sige nga. Diba? Yun lang naman yan, hindi naman siguro mahirap pakiusap. Magkano tayo, magtulungan, magpakisamahan. Kasi hindi naman pwede dyan lang sa camera nyo, wala na akong magagawa. Kayo, kikita kayo sa vlogging nyo pa paano ako, sa tindahan ko. Diba? ba? Kikita kayo sa reels nyo, kikita kayo sa lahat ng gusto nyo dyan. Wala naman akong pakialam sa kita nyo. Pero sa akin lang naman, hindi naman ako ng time kasi parang hindi na normal para makapagtrabaho ako dito. Kasi nagdinegosyo po ako eh. Diba po? Nag-negosyo po ako. Yun lang naman eh. kaya so, Kasi pag sinabi ko, baka pwede mamaya at makukulit pa rin kayo. Tapos pag nag-videohan nyo ako, may masama ako na sabi sa inyo. I-upload nyo para madami ang views nyo. Naging masama ako. Di ba? attitude na. Ubali na. Lumalawas ang kulay kulay. Yeah, yan yeah, ang mga upload nyo, di ba? Kasi gusto nyo maraming views para kumita kayo. Pero sana naman ang tao ko nandiyan patatak kasi hindi ko magawa kasi nandiyan kayo gusto nyo sa camera na lang kayo lagi yun naman eh nagbibigay ako ng time para sa interview para sa mga picture picture pero bigyan naman ako oras para mapagtrabaho yun lang naman yun eh salamat ano po ang inyong masasabi sa naging pahayag na ito ni Diwata mga ka-YouTube at mga ka-Facebook? Comment nyo po ang inyong panig. Kung nagustuhan nyo po ang video ito, paki-like and share na lang po, pa-subscribe at follow na lang din po. Maraming salamat po sa panunood at suporta. All the glory belongs to our Lord Jesus Christ. God bless us all.